Okay, tara na po. Mag-i-start na po ang misa dito sa Castillon Court. Ha? Tumaba ako, ano? Tumaba ako sa Taiwan. <laughs> Tara na po.
Dapat ang ating mga puso na maging sabsaban ni Jesus. Kaya nawa tayong manalangin at magbigay puri sa Ama na siyang nagbigay ng kanyang anak para sa ating kaligtasan. Mga kapatid, binabati ko kayo sa ngalan ng ating Panginoon, Hesukristo. Siya ay narito ngayon sa ating piling sapagkat winika niya, saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon ng dahil sa akin, naroon akong kasama niya. Kaya upang tayong lahat ay maging dapat gumanap sa banal na pagdiriwang na ito, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng awa at patawad sa ating Amang makapangyarihan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko
sa Mahal na Birheng Maria,
sa lahat ng mga anghel at banal,
mga banal, sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Amen.
Papurihan natin ang Ama at Anak at Espiritu Santo sa masiglang pagpapahayag at pag- pag-awit ng papuri sa Diyos.
Ng langit ang makapangyarihan, Panginoong Jesucristo, bugtong na anak ng Diyos, luluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Panginoon Jesucristo, kasama ng Espiritu, sa luwalhati ng Ama. Amen, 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 Amen.
Halimbawa sa Pasko, sa araw ng Pasko, ang mga bata hindi naman puro patungkol sa regalo kung hindi yan ang tinuro ng mga magulang. Ang konsepto ng ninang at ninong ay hindi naman para magbigay ng regalo at ampaw tuwing Pasko sa mga inaanak nila. Ang pagkakaroon ng ninang at ninong ay para may katulong ang mga magulang para gabayan ang bata sa paglaki. Hindi ba ganun ang tinuro sa atin sa simbahan? Pero bakit nagbabago yung konsepto natin ng mga bagay-bagay? Bakit nagbabago yung mga paniniwala natin? Kasi gusto natin na maging inclusive. Gusto natin na maging appealing yung paniniwala na meron tayo sa iba. Kasi mas marami ang taliwas sa paniniwala na meron ka kahit tama, kaya mas pipiliin mo na maging taliwas din o italiwas yung paniniwala kung bakit natin ginaganap ang simbang gabi. Bakit natin, bakit ba natin ginaganap ang simbang gabing to? Balikan natin ang dahilan at rason kung bakit natin ginaganap ang Pasko. Bakit ba natin ginaganap ang Pasko? Sa mga bata, bakit natin ginaganap ang Pasko? Di ba para may regalo? Para may ampaw tayo? Pero dapat hindi ganon.
Dapat magsisimula ang pagtuturo ng kung bakit natin ginaganap ang Pasko, kung ano ang dahilan ng pagdiriwang natin ng Pasko sa mga magulang, sa mga matatanda. Gabayan natin ang mga bata sa pagkakaroon ng konsepto ng kung sino ba talaga ang naghahari sa araw ng Pasko. Ampaw ba yan? Regalo ba yan? Gadget ba yan? Cellphone ba yan? O ticket ba yan sa concert? O sanggol ba yan? Hari ba ng kapayapaan yan? Yan ba yung ipapako sa krus at mamamatay? Yan ba yung tutubos sa atin, sa ating mga kasalanan? Bakit natin ginaganap ang Pasko? Bakit natin ipinagdiriwang ang araw ng Pasko? Sana gayahin natin yung mga magsasaka na unang naghandog ng konsepto ng simbang gabi sa atin. Yung mga magsasaka noon, gumagawa ng paraan o gumawa ng paraan para makapagsimba pa rin sa araw at sa oras ng kanilang pag-ani. Idinulog nila sa mga pare ang pagdaraos ng misa sa madaling araw para makapagsimba pa rin sila bago sila magsaka at umani. Hindi ko sinasabi ang mga bagay na to para ilagay ninyo si Jesus sa sentro ng inyong mga pagdiriwang. Sinasabi ko ito dahil gusto kong ilagay ninyo si Jesus sa sentro ng inyong mga buhay. Kaya sa pagsisimula ng simbang gabi natin ngayon, himukin natin ang ating mga sarili na lingunin ang puno at dulo, ang rason at ang dahilan kung bakit natin ipinagdiriwang ang araw ng Kapaskuhan. Dahil ito ang araw ng pagdating ng ating tagapagligtas. Naniniwala ba ang lahat doon? Ang hina, parang hindi naniniwala.
Yes.
Nang, naniniwala ba tayo lahat doon?
Yes.
Sino ang sentro ng Pasko?
Si Jesus.
Parang hindi naman ninyo alam. Sino ang sentro ng Pasko?
Si Jesus.
Bakit natin ipinagdiriwang ang Pasko? Lakas! Ipinagdiriwang natin ang Pasko para magpasalamat sa pagdating ng ating tagapagligtas. At nawa, hindi sana, pero dapat, na magsimula sa atin at ipasa sa ating mga anak.
Wala pa ako nun, kayo lang muna. At ipasa ninyo sa inyong mga anak ang konsepto ng Kristo sa tuwing magdiriwang ng Pasko. At hindi kung ano-ano mang mga bagay na umiikot at iikot sa buhay nila. Kasi yung mga bagay na yon, makakamit lang naman nila yon, mahahawakan, lilipas ang panahon, masisira. Pero yung paniniwala nila sa Diyos, habang tumatagal, habang nahihirapan sila sa buhay, ituro natin sa kanila kung paano kumapit at kung paano maging mas matatag ang pananampalataya sa Diyos. Kasi hindi naman tayo nagsisimba dahil lang tradisyon, hindi ba? Nagsisimba tayo dahil naniniwala tayo sa Kanya, naniniwala tayo sa pagdating ni Jesus, at naniniwala tayo na karapat-dapat lamang ang Pasko na ipagdiwang sa presensya ng ating Diyos. Magsitayo na ang lahat.
Sa ngalan ng Ama, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Wala palang bigayan din eh. Wala palang bigayan.
Thank you po.
<laughs>
<laughs>
Dapat pala kumuha ng ano.
Dapat pala kumuha ng
Oo, eh, meron din akong terno. Ano, ibebenta ko pa ng tiles.
Ang linaw naman. Oo nga eh. <laughs> Buti nga't malinaw. May ilaw kasi.
Mga kapatid, gunitain natin ang, ang mga kabutihan at pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesukristo para sa ating kaligtasan.
Tumayo po na.
Ama naming mapagmahal, sa sandaling ito kami walang paring kasama.
Ay, late ka na. <laughs> Ah, magpapamerienda yan, nanalo yan eh. <laughs>